Magandang umaga, mga kapatid. Ito ay gagawin nating upuan. So ang ginawa ko, bumili ako ng tubular na 3/4 by 3/4. So ang kapal niya is 1.5. Kapag solid kasing kahoy, madaling madali. Ang gagawin ko, bakal na lang na tubular, tapos welding. Ipapatong na lang natin yung ano, yung kahoy kapag naayos natin. Kahit 10 tao pa ang sasakay dyan, hindi babagsak. Maganda kasi pagkakagawa ng ano, ng welding at saka ganyan, oh. Tingnan mo. Tapos na. Ayan, oh. Welding-welding lang, tapos yung pakikinisin natin ng ito, flap disc ang gagamitin natin para kuminis. Ayan yung gagamitin natin, mga idol, yan, oh. So kahit papano, matibay talaga. Kaya ng ilalim, may chassis. Pero magaan lang to. 5 kilos lang. Thank you, thank you.